Magandang araw mga kalapatids, mga ka-Advanced Hobbyists. So welcome again sa Pigeon Talk 101 with Boss Jaime Lim and our special guest, ang ating mga idols at mga legendary fanciers ng PHA, si Boss Nelson Dacillo and Boss Benito Go Que. Welcome po sa Pigeon Talk 101. Ayan, Boss, kamusta po kayo ngayon?
Ayos lang naman.
Ayan, thank you po for coming po.
Thank you for your time, pare.
Thank you, thank you, pare.
Ayan.
Thank you. Thank you,
Parang Nelson din.
Thank you.
Aaron.
So, kamusta naman po yung preparation natin for PHA, NDR, and SDR po natin ngayon, boss?
Sa ngayon, umpisa naman naglulugo ng mga ibon natin sa NDR. Ang South, medyo bata pa.
Pero tapos na po kayo lahat.
Siguro mga ilan-ilan na lang kulang sa SDR.
Ang mga pahabol ba?
O para mapahabol.
Pabol,
So, para kaalaman na ng mga viewers natin, ang North nyo po, ilan po ang North po ninyo?
Mga 100 sa PHA pa lang, 100.
PHA, yes, 100. Ang South po ninyo?
Ang South, PHA, mga 125.
125. So, mas marami po talaga kayo maglipad ng South.
Sa South,
Aside from PHA, anong club pa nilalaro mo?
MM and BBC.
MMFC?
MM, BBC.
BBC, BBCM.
BBCM, tsaka MMFC.
Okay. Kaya, 50-50.
50-50. 50 well.
Kaya Boss Nelson,
Naglalaro ako sa PHA.
ilang ibon po North and South na?
So far ngayon, kinuha ko konti lang gawa ng may mga pinagdaanan pang kalungkutan.
Mm-hmm. Opo, opo.
So siguro kinuha ko mga 35 pieces lang.
35 from North, tapos
35 from north and then south 35 lang.
35. Ah, so 35, 35.
Other clubs?
And may club ako na BBCM tsaka MMFC.
Okay. Ah, okay. So same clubs lang po yung nilalaroan yung dalawa.
Same ako. Magkasama kami sa training eh, ng kumpare ko.
Oo, oo. Ayun. So, nag-start na po ba kayo ng trainings or low fly pa lang po?
Wala pa. Sa akin, nasa itlog pa eh.
Ay, <laughs> itlog pa.
North?
Medyo late, late.
Oo.
Hindi, yung North mo, nasa itlog pa o
Itlog pa rin.
Tapos na po, nasa ano na, pinapakawalan na.
bago lang.
Mm-hmm.
Pero yung south ko, medyo late.
Okay.
Pero yung late, depende naman po sa late kasi minsan may mga late blooming or early.
Hindi, medyo late talaga ngayon.
Ah, late po kayo.
Medyo,
Kasi advantage man pag mas bata, mas mabilis eh.
Mm-hmm.
sabi nga ng kumpare ko, pare, late ka yata. Pare, pasensya na.
<laughs>
Kahit huli man ng matching, nakakahabol pa rin. Sabi ko, bibiro siya.
Yes. <laughs>
<laughs>
Normally,
Dati, lagi siya nauna sa akin eh.
Nauna. Oh.
Ngayon,
what month ka nagsasalang for North?
January.
January, ikaw pare.
Ako talaga, mga February.
February.
Late na, late na.
North.
Dati February rin ako. Valentine's Day pa.
Ah, talaga.
February 14.
Ah, yun ang start ng pairing.
Ano disadvantage ko mas maaga?
Mas maaga siguro, mas malakas na yung mga player natin. Kasi medyo Pag late ka nag-breed kasi, medyo yung lugon di natatapos eh. Pero mas mabilis sila pag bata.
Mabilis. Yun lang ang laro natin, super set style. Eh.
Super.
Eh kung mabilis lang champion, papakain ka pa, lugi.
Kailangan medyo matibay.
<laughs>
Tama.
Pagka yung late po ba, nagka-cut kayo ng ano, ng nagfe-feathering?
Kahit na January, cut pa rin ako.
Ah, so nagka-cut
Ilan feather?
Hindi aabot eh. Ha?
Ilan?
Dalawa.
dalawa.
Dito, tatlo si Miguel.
Tatlo.
Ah, 9 and 10 flight po ang...
Sa akin, kaya medyo mas maganda maaga ngayon dahil nakakatakot yung weather natin ngayon.
Yes, opo. Yun.
Pag medyo na late ka, minsan may lumilipad ng adeno. Tsaka minsan may monkeypox pa.
Oo nga, opo.
<laughs> Kaya nakakatakot talaga, kailangan talaga maaga para matibay na yung ibon.
Sa akin, maaga kami.
Kaya
Timing namin yung pag-release ng singsing ng PHN, on time na yung may sundo.
Na
December, nagsasalang na kami. Kasi sometimes mayroon kita hindi okay, kakatay mo, habulin mo, at least makapaghabol pa.
habol.
Yun lang ang medyo pinoproblema.
Pero hindi pa rin matatapos ang lugo no? Kaya na December breed.
Tapos, kasi cut yung tatlo eh.
Ah, hindi. Kung hindi nag-cut, hindi rin, no?
Hindi ako. Hindi rin.
Aabutin sa karera.
Talaga, kailangan cut talaga.
Usually last flight yun ang pang mahirap. So pag kinat mo, at least buo na yung dulo, tatlo.
So, Boss Go Que, mostly po sa buong talambuhay niyo po ng pag-iibon, ano po yung pinaka-favorite niyong line na hawak niyo at yung talagang yearly na nanalo?
Siyempre yung outline ko, 2 to 2B.
Tutubi.
22B, oo.
<laughs>
Kumbaga, kahit saan po niyo siya ipares, talagang winning line. Yung 22B niyo po, boss, ano yung composition nun?
Yung pinakatatay niya, yung lahi ni sino to? Jose C, matanda.
Ah, Ceci.
Ah, Jose C.
Tapos yung dam, yung kay Vicente ngo.
Nabutan si Jose.
Ah.
Pero Jose C, anong bloodline alam mo?
Hindi ko alam bloodline, kahit Vicente, hindi ko rin alam eh.
Yung kay Vicente, hindi rin.
Kasi mostly kasi kay Sir Vic po, pagka yung ano niya, hindi siya kasi before nagbibigay ng pedigree eh. Lately na lang.
Wala, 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 wala.
Lately lang siya nagre-record.
Si Vic wala rin pedigree.
Saka dun sa, ang nakita ko lang sa pedigree niya, walang yung line. Basta first overall ng North, first overall ng South, ayun yung mga pairing. Basta po winners, winners sa winners. Yun yung nakikita. Pero ang nakita ko lang sa pedigree ni Boss Vic na ano, yung legendary line. Yung dan line niya.
Dan, dan.
Oo, yun yung ano niya. Ayun lang, napansin ko lang doon sa mga pedigree. Kasi ang may hawak ngayon ng system ni Boss Vic, si Raymond.
Mm.
Dalapas.
Yes, sila Raymond de la Paz, sila Dan de la Paz, ang may hawak na ano nila.
Kaya every now and then, kung may papa-detect kayo na ano, na legit naman na galing kay Boss B or humingi kayo ng pedigree, sa kanya yun, meron siyang copy.
Meron siya. May record.
Oh, pero with approval muna ni Boss B.
Okay.
Oh.
Pare, ang tutubi at saka kaluluwa ay isa.
Yun na yun.
Ayun na.
Yun na yun.
Ayun pala yung kaluluwa.
Yung 222B, galing sa 153B. 153B, apo ni Kaluluwa. So, siya na yun.
Yung line na yan. Pero hindi December.
Yun ang line na yun. No, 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 no.
So, apo ni kaluluwa.
Sige. Yung 153B, apo ni Kaluluwa.
Pero,
Why naging 22B?
Breeding number niya.
Ah, bring number.
Breeding number niya, 222B. Kaya naging, yun ang tinawag 222B.
kumbaga parang golden pair nyo na po siya, no? Simulat sa po, hindi nyo na po pinaghiwalay yun.
Wala na. Lahat ng anak, mga okay.
Yung pairing na yun.
Kahit na i-inbreed mo, okay pa rin.
So, 22B is isang kalapate o yung pair?
Alin?
Ang 22B?
Yung pair na yun.
Yung pair na yun, ah.
Yung pair na yun.
Breeding pair, 22B.
Breeding pair na to, 222B.
Okay, got it. Yun ang golden pair, yung 22B.
Opo, yung tutu. Kasi boss, alam mo yung nanalo po ako sa inyo ng ano, ng raffle bird sa SMX.
Wow, rapport.
Actually, yung line po ninyo, saka yung pinagpares ko po yung line ko. Nanalo po kami sa RBA pang 6 overall.
Ayos ah.
OLR. Kaya, ayun po, thank you po, sir, doon sa iwan na, actually, ayaw bigay sa akin.
Welcome.
Di, boss, oh, gano'n ko eh, sabi ko sa kanya.
Idol.
Idol ko. Kaya, Boss Nelson, ano po yung famous line po ninyo na tumatak po sa pagiging Nelson Dacillo?
Talagang one of my favorite bird talaga is yung Crack 52 ni Boss Idol Jaime Lim.
Yes, crack Mm.
So, nasa akin napunta yung Zero Tester.
Mm.
So, one of my bird na gold mine na tinatawag ko.
Mm.
And then, second is kay Benito Go Que.
Mm.
Yung tutu din niya na regalo sa akin. Sabi niya, pare, lipad mo. Sabi niya. Then, tumapos talaga ng Tacloban. Talagang hindi niya pinahiya si parang Benito.
Mm.
Talagang yung ibon, dalawang ibon, talagang umuwi ng Tacloban. Niregaluhan pa kami ng pera.
Wow.
So, what, tsaka yung third, yung kay Peter C.
Peter C.
Oo, so, yung kay Peter C.
Anong line yung kay Peter?
yung nakuha ni Saldi Garcia na hinabol niya pa nga na makuha yung magulang.
Oo.
So, binigay niya sa akin yung ring band dahil di ko naman alam.
Yes.
Tinago ko na, ba't ko pa ibibigay sa kanya?
Yung
<laughs> Sabi ko, ito lang.
<laughs> Oo.
magulang na sa'yo.
Oo.
Nasa akin yung magulang.
Pero nagpo-produce pa rin, may similya pa rin.
Wala na, tagal na nun.
Eh, minsan birthday ni Paring Liwan, nagkita-kita kami. So, nagkakwentuhan. Sabi niya, sisigaw niya, nakikinig lang ako. Sabi niya, Peter C, may gold mine, sabi niya. So, sabi ko, bakit ang dami kong ibon sa bahay? Almost 1,000 ang bird ko.
So, ginawa ko, naisip ko ngayon na yung Peter C. ko, i-recall ko.
Mm.
Nakita ko na maawa naman ng Diyos, nandun pa yung isang cock tsaka yung isang hen. So, pagbabalikin ko ngayon sila, tatago ko.
Mm.
Pero yung mga rotester, talagang marami sa kulungan ko yan.
Ay, yes, oo.
Yung meron, kasi nawala na yung root tester na line sa akin. Yung binigay mo sa akin, gumagawa.
Oh.
Oo. Binigyan na ako ng ilan.
Nilipad ko po ng PHA, sabi ko, ayokong mapahiya yung idol nating
Galing. Favorite na ni Miguel.
<laughs> Yes.
lahat. So, binigay ko kay tabi ni paring Jimmy, pare, pare, pedigree. Pare, turuan mo ako, hindi ako marunong ko pedigree.
<laughs>
Pare, paring Jimmy yan. Pare, ayoko mapahiya. Sabi niya, eh, record mo, record. Sulat mo lang yung magulang. Pare, gawan mo nga ako, pare, gawan mo ako. <laughs> Kaya nahiya ako dahil paring Jimmy yan.
Si root tester, the reason pina-auction ko yon, ay ko ng pula at that time. Nahirapan ko sa pakpak nila with this. And nung nanalo siya ng San Francisco, I think, eh. So, first siya. So, sa ano pangalan, tinanong ko sa asawa ko. So, being very religious asawa ko, sabi niya, cock or hen, hen. Oh. Pinaka dalawang famous na babae sa Bible, si Ruth at si Esther. Pinagsama ko, Ruth, Esther.
Ah, kaya Rochester. Ah. Actually, yung in-auction po namin sa inyo, yung sa parang anti-lambat, kami yung nag-bid nun eh. Yung time na yun. Kaya yung blue bar na nakuha ko po sa inyo, talaga nag-produce siya. Eh kaso lagi napapakawalan ng lokma ko, kaya nakadalawang balik po sa inyo. Yung pangalawa, di ko po alam kung bumalik pa po sa inyo. Yung pangalawa. And then, yung binigay niyo po sa akin na pula, na Rochester, yung type po kasi noon, kailangan po ng pamangkin ko dahil na nagkaroon po kami ng yung kulang sa buwan na baby. So, kailangan ko siyang isalba. Kaya nai-out ko muna siya kay Bless Oliver. Kumilos yung pula ko sa kanya. Nag-Tacloban winners din po siya kay Bless Oliver. Kaya sabi ko, ayun, blessing in disguise.
Ganon katindi.
Magaling talaga mga pula.
Oo.
Ganon katindi yung tester ni paring Jimmy.
Parang Benito, very consistent ka, especially sa South. Eh.
Yes.
Kaya tinawagan ka ng King of the South.
So,
Maski na may iba pa nagbanggit doon, you're still the King of the South. Never pa in PHA history na di, wala kang pauwi sa South eh. Sa Tacloban or MacArthur. What's your secret?
Wala naman.
<laughs> how to be Benito Go Que.
Well,
<laughs>
Sipag lang, sipag.
pagdating na,
Sipag lang.
Sipag lang sa training.
every time, meron yan sigurado. O si Benito, meron, sasabi ni Miguel, meron.
Yes. Ganun lang sila ni Boss Nelson Dacillo eh. Halos magkakadikit lang din eh.
So, ang secret nyo is training. Puro mid-toss, tama, boss?
Mitos, mitos.
In pag before club training, nagmi-mid-toss na kayo?
Very important. Meron din. Before
Before, meron na.
club training, mitos muna kami.
Oo.
Pag medyo 100 kilometer na, doon na kami sasabay sa ano.
Mga one month before? Oo. The same. Let's say ang club trainings always start by August sa North. Kailan kayo nag-road training?
September, makaabot pa kami niyan.
Ah, maaga. Okay.
September, training na.
Pero yung club exercise,
Every day. 3 times a day.
Tuloy-tuloy yun.
3 times a day po or 2 times a day?
Two times lang.
and then the road training, I mean, August ang club training eh.
Oh, September. Late kami.
Ah, so after club training, tsaka nagte-training kayo, hindi maaga.
Umabol lang kami. Oh, yes.
Pag nakasimula na kami,
Mga 2 weeks lang naman club, ano namin eh, mga tos, habol na kami.
Tsaka mahabol na lang kayo.
Pero everyday yun, tuloy-tuloy yun.
Okay.
sabi ni parang Benito, nakasimula na kami. Pare, dami, ang layo na ng training nila. Sabi niya, hayaan mo lang. Sabi niya, pag nakahabol na kami, pare, nakahabol na tayo. Ang laki ng tipid natin. Ano? <laughs> Bibiruin niya ako ngayon.
Ang problem sa North, pag humabol ka, yung ulan, ang dalas, hindi ka makapag-train even one week, 10 days straight na walang training, puro balik ang practice.
Yun, bad weather. Babalik.
Yun ang medyo problema pag umuulan. Yun ang, hindi gaya sa South, mas madali.
Pag na-smash kami, dahil nagmadali kami, sabi ko, pare, ubos ibon ko, tatawagan ko siya.
Tama naman.
Sabi niya, sa akin pare, ang dami pa kasi marami ako. Ikaw, konti ka kasi. <laughs> Kumbaga parang nagbibiroan lang.
Pero mostly, sir, mga ilang kilometers po yung ano nyo, tirada nyo sa road training, mga 50 kilometers o 100?
100 daw eh.
Abot tayo 100, oh.
100. So, every day po, 100 kilometers para ano, starting 5
No. Starting muna, siyempre, mga 5 lang. 5, 10,
Pero pag inabot na kayo
kilometers,
20.
100 every day,
100 na po kayo.
Minsan, lalapit konti. Tapos lalayo ulit.
Ah, para okay.
pero every day nagte-training.
Every day.
Pag
Hanggang kaya ibon.
may road training, tapos may club training, sumasabay kayo sa club or sa club na, no?
Pag medyo malayo-layo na, clap na lahat.
Kasi ang hirap mag-road training na malayo eh.
Di kaya.
Oo.
Pagod ang driver natin.
Oo.
Boss, minsan may nagkukwento sa akin, nagre-release daw po kayo ng hapon.
Tanghali.
Tanghali.
Hapon, pati yung paggabi na.
Yan ang di ko alam. <laughs>
<laughs> So, hindi po pala, fake news po pala yon.
Tanghali.
Tanghali, mostly tanghali.
Kasi parang ang nagkwento sa akin, parang, kumbaga parang sasanayin mo na yung ibon mo na kahit yung pahapon na uuwi.
Uwi.
Parang oh.
Hindi, sa South mainit eh. So sinasanayan niya na mainit.
Sinasana tanghali.
What time sa tanghali?
Minsan, 11, 12,
11.
12?
1.
Kaya?
Oh, kaya naman.
Kaya? Hindi ba mahirapan sa orientation? Pag
And then, pag nasanay na ibon, alam niya na eh.
Diretso na.
Pag tingin niya sa ano ng araw, alam niya na eh. Pero hindi mo pwede biglain. Kaya lagi ka 7,
Yes, kailangan pahinga muna.
unti-unti.
8, tapos bigla ka talo ng 11. Uwi, pero matagal.
Matagal.
Wala sa oras, mga 3 oras siguro lipat nun. Para bago malaman yung orientation niya.
Ah, okay. Yung orientation. Pero ang strategy naman po, no?
Unti-unti na yung layo, unti-unti na yung oras.
Unti-unti. So, same lang din ang strategy with the South Team din po ninyo.
Ganun din.
Ganun lang din.
Ilan breeders mo, pare?
Ako,
2,000? <laughs> More? More?
baka 1,000 plus lang.
1,000 plus.
Breeder lang.
Bawasan natin.
Breeder.
<laughs>
Sa iyo pa rin, Nelson.
Same lang din.
Same lang din, pare.
Same lang.
Pagdating sa training, hindi na ako nakikialam dahil siya nagdidesisyon.
Ng schedule.
Pare, oh, hindi kami nagtatalo dyan. Basta pag nagtawag yung tao, huwag ako tawagan nyo.
Yes.
Busy ako. Tawagan nyo si Pare Benito.
<laughs>
<laughs> Bahala na si Pare Benito dyan. Basta kami dalawa, walang sisihan. Kung ano mang mangyari, walang sisihan.
Yes, tama naman.
Walang,
Mahirap yung sisiyan, no?
Opo.
wala kami.
Regarding po sa breeding preparation po ninyo and then sa pagpili po ng mga line na ipapares po ninyo, may mga kinoconsider po ba kayo yung mga line or mga eye sign or mga body
Sa isang,
Ay, sa'yo pare.
conformation?
wala na, hindi ko na kaya sa 1,000 bird. Pwede ko ba isa-isa tignan yung mata?
<laughs> So, pedigree na lang, no?
Pedigree na, base
Pedigree.
Saka yung mga proven pair, no?
na ako sa pedigree.
Ah.
Sa iyo, I sign?
Hindi rin ako mahilig sa eye sign eh. Hindi rin ako mahilig.
Ako rin yun eh.
Basta nakita ko yung ibon, yung lahi ng ibon, doon ako nakapokus.
So, ang check nyo pedigree. Pagka ano, papahanap nyo na lang po, then i-prepare.
Pedigree.
Kahit na hipo, hindi ko na nahihipo
Ito na.
Ah, hindi
eh.
Ako, di rin. Hindi.
na rin yun.
What I do is, hinihipo ko muna yung wala sa condition, out, not for breeding this year.
Base talaga pedigree.
Nasa condition, ito lang pedigree bigay mo sa akin. Yung lalata ko pedigree. <laughs>
<laughs> Hanapin.
Hanapin. Ilang breeder mo nun, pare?
Ang breeder ko, mga 200 plus.
Kaya pa.
Marami akong ibon kasi meron off color. It came to a time na mas maraming off color kaysa bloodline. Kaya <laughs> pinamimigay ko nila ba off color.
Pero Boss Benito, di ba may mga rare colors kayo na
Oh, magagaling off color
Meron.
nakumakana, no?
niya. Yun ang sinasabi ko eh, yung sa genetics.
Yes, oh.
First 2 years, import ako. Ang ganda ng pedigree. Nung pagdating dito, sasabihin sa akin ng Lotman ko, "Boss, ang tanga-tanga nito, may ibon na ito, trapdoor, di marunong pumasok. <laughs> Di pa nagte-training, bus na tayo."
So, ginawa ko, humingi ako kay Parang Benito, kay Nelson Dacillo, kay Luis Chiu, kasi may mga white saddle siya.
White,
Tapos kay Dennis Palma, marami siyang saddle eh.
Dennis Palma, yes.
So, yun ang ginamit ko lang. Yun sa iyo gumawa pare.
Mga opal.
Umabot ng Calbayog, Catbalogan, Calbayog, mga Opal and the Andalusian.
Andalusia.
Ayun, boss, anong line yun?
Pinagtumbo.
Yung Opal niyo sa Andalusia?
Yung opal ko lahat, may pinasok ko na natutubi.
2B. Pero yung origin niya ng Opal, imported.
Imported. John Arden.
John Arden.
Ay yung Andalusian.
Parang wake, ano yan?
Wegen.
Bandwagon.
Wagen ba yun? O di ko maano eh. Wagen nata.
So, hindi mga off-color na pumasok.
O polo din siya.
Hindi, I mean yung
Off color din siya.
Tapos cross ko sa mga tututubi, babalik uli Andalusia.
Yung color ng throwback naman, boss.
Makukuha uli. Oh.
Yung kay Boss Nelson Dacillo, ano yung nakuha niyo, sir, sa kanya?
Sa akin kasi ano yung mga brown.
Brown, no? Yung mga Rochester na brown, no?
Brown lang. Wala ako yung mga color, wala.
off-color na.
Brown lang.
Hindi ka mahilig sa off-color.
Pero dati na nahilig kayo dahil...
Nahilig kami, sabay din kami. Eh, nagja-jack and poy pa nga kami niyan. Eh. May something na kinuha na namin kay Albert Pare, nakalimutan ko na yung pangalan.
<laughs>
Carlson, Pascal.
Parang kay
Carlson.
Kay Carlson and kay JR Cervantes.
ano, ang ganda eh, talagang ang sarap tingnan.
Yung opal,
Yes, oh.
Oo, pagdating namin,
pagtingin mo, ang ganda talaga.
Yung Opal tsaka Andalusian, hindi galing kay Carlson.
Kay Carlson.
Kay Carlson.
Kay Carlson. Pero magaganda rin pedigree ng kay Carlson, no? Yung mga ano niya. Yung mga colored racing pigeons niya na galing ibang bansa din na ano.
Pero huli, yung kinuha ko sa kanya, yun ang nag-perform. So, inalis ko na yung mga unang import ko.
Nagpa-perform. Tapos, mostly, sir, ng mga achievements po ninyo, talagang may napakilos kayo na opal na, no, sir? May winners na kayo na opal, no?
Meron, meron. Alam, may MacArthur ako umuwi nun.
Ah, okay.
Na-showbird ng anak ko, tinanong ano lahi na. Sabi ng anak ko, opal lang. <laughs> Hindi alam lahi eh.
<laughs> Pero, sir, sali kayo sa genetics, sir, pagka ano, pag may tayo.
Pag may oras.
Total PHA naman eh.
Hindi, OLR.
OLR.
Ah, meron.
Meron, oh, ang one love race ng
Meron po tayo.
Ah,
genetics, meron off-color lang maglalaban.
Yes, opo.
asan ang loob niya?
Rare. Sa FPR Supreme OLR.
FPA Supreme.
And then, sa ESM OLR.
ESM meron din.
So, dalawa yung OLR na nag-tie up kami with the genetics.
Ah.
And then, pagka rare colors ang nanalo, times 2 ni boss yung pa-premyo. Kumbaga parang, yes.
I'm trying to promote yung kasi lahat
Oh.
Kaya sa vision no.
dito matagal eh, maayaw eh.
Start na po. Hanggang June 30 ang submit.
Ang sing-sing, any.
Yes, any ring naman, boss.
Ayun eh.
Kung may chance po kayo, please join genetics po.
Sige, sige.
Marami akong in-import na reduce na 600 to 900 kilometer.
And then yung mga
Pakita ko sa inyo.
Ayos, oh. Ganda.
may in love po kayo. Sobrang ganda. <laughs> Baka bumalik po ulit kayo mag-import ng ano. And then, pagka yung mga, paano po pala mamili ng breeders na i-acquire yung mga like mga imported, yung mga ano, ano po yung mga karakteristic ng ibon na hinahanap po ninyo sa pagpili ng breeders po?
It's important, di naman natin makita yung hipo ng ibon eh.
Yes.
Pedigree lang eh.
So mostly pedigree.
Pedigree lang.
Pero pagka dumarating po,
Pagdating na lang, makikita mo, eh, okay to. Pag pangit, <laughs> sayang pera.
<laughs> ganun po. Iyon lang.
Like me, pag dumating, lalaki. Okay, tabi. <laughs>
Pero ano po yung mga gusto niyo? Mostly mga auction dito sa Pilipinas. Di ba mostly may mga invited naman po tayo?
May option dito. Oh, yeah.
Kasi
So,
Sa PHA.
naiipo mo eh.
nahihi po.
Meron naman.
So, may mga nag-acquire. So, yearly po ba kayo nagpapasok ng mga bagong lines po sa mga love?
Pag may nakita na ng magandang ibon sa auction, di mo mapigilan.
Bakate, no? <laughs>
Sabi ko, last na to eh. Pag nakita ko, uy, maganda.
Tapos pag may nakita, <laughs>
<laughs>
Mga finisher ng oo lahat abroad, nag-auction ka, kumukuha ka.
Yung first, yung dati, 2 years ago, ay marami na ako. Di na ako kumuha sa Pattaya, nakakuha ko.
Saan? Pattaya.
Sayang nga eh, ngayon, Pattaya, balita ko, kumumura ng ibon.
Sa dami.
Dami.
Ang mumura, sayang.
3,000 plus bird eh.
Oh.
Kanina nakalimutan ko, papakita ko sa inyo yung mga nakuha ko. Mamaya, ipakit.
Ayun. So, meron po ba kayong gustong pasalamatan, sir? Mga followers po ninyo, mga families po ninyo before tayo mag-end.
Pare, ikaw naman.
Ako, sobrang nagpapasalamat ako kay Paring Jimmy sa sobrang bait niya sa pagtitiwala niya na binigay sa amin dito, lalo na sa iyo rin, Boss Aaron.
Thank you din, boss.
So, nakakatuwa kasi parang naalala mo yung alagang magaling.
Yes, reunion po ninyo ito as Alagang Magaling.
Oo. Reunion.
Oo.
Medyo nawala rin ako sa larangan ng hinanap mo nga ako, di ba?
Yes, opo, opo.
<laughs> Pero hindi naman ako na-stop. So far, di ko lang talaga natutukan yung pag-aalaga.
Yes.
Gawa ng minsan sa family may pinagdadaanan na konting problema.
Yes, opo.
So, ngayon, medyo okay-okay na dahil sabi nga ni Paring Ben, pare, libangan natin to, go! So, babalik tayo ulit.
<laughs>
Naalala ko pa, during Alagang Magaling, si Paring Benito ay magsalita. <laughs> Ngayon, marunong na.
Oo nga. <laughs> Oo nga. Yes, oo.
<laughs> Kaya na.
Tandaan ko po yun.
<laughs> Oo.
Opo. Kaya yung director natin, sobrang higpit.
Mm.
Talagang pinapaulit-ulit.
Kailangan.
Sabi, take, take, take.
<laughs>
Buti na lang,
Take one, take two.
Saka ang hirap doon, may
swerte na lang.
Perfect.
script.
Yes, oo.
Ah, pero
You have to memorize the script. Kaya yan ang ayaw ko rin.
Si JSO nga, sabi niya, buti nga kayo, ganyan lang eh. Ako kaninang umaga pa hanggang ngayon, di pa.
<laughs>
Si tawa na sila. Sabi ni buti na doon si Paring Jimmy, hindi kami pinababayaan niya, tsaka si Egay yan. Sabi ni Paring, tama na yan, tama na yan.
okay na yan.
Okay na yan. Sabi, pare,
Buong araw kami.
Buong araw po.
Ang daming take.
sabi ni Paring Jimmy, ni Paring Goki, pare, pupunta kaya si Paring Jimmy tsaka si Egay. Pare, pag hindi pumunta, huwag tayo pumunta.
<laughs>
<laughs> Bakit? Pare, yung tagapagtanggol natin eh.
Hindi kasi ako niya, maski na perfect na, gusto niya ulit na ulit, pipili siya.
Yes,
Gusto niya, talagang magandang
Oo.
Ito take off.
presentation.
Kaya nga kanina nagtanong ako, ikaw ba yung director?
<laughs> Hindi, kumbaga parang pigeon talk lang po talaga tayo. Ayun naman po yung aim po ni Boss Jimmy na regarding po yung gusto yung parang normal lang. Normal na conversation natin and then yung sa pag-uusap kumbaga para may mga Q&A lang po kami sa inyo.
Pigeon racing is I love you, pigeon racing.
Yes, opo. Ayun ang passion natin.
Kaya talaga hindi na natin makakalimutan.
Yes, opo. Ayun, Boss Benito.
Oo.
Yeah. Ano po?
Thank you sa kay paring Jaime. Thank you rin kay
Thank you, pare. Thank you sa oras mo.
Ay, thank you so much din po.
Aaron sa pag-imbita sa amin.
Thank
Ay, sir.
Pare, hindi kita nakamay,
you, pare.
<laughs> Thank you, thank
ano?
<laughs> Thank you so much po.
you.
Ayan.
Thank you.
So again, on behalf po ng Pigeon Talk 101 with Boss Jaime Lim, so subscribe na po kayo, like and share lang po ang ating videos, and comment down below po tayo. Lahat po ng mga questions po ninyo, i-post nyo lang po at mamimili po kami ng mga questions to be question po sa mga susunod po natin na guest. Para po sa ating mga raffle, meron po tayong mga raffle bird and then mga pigeon products po na pamimigay. So every month po tayo, once a month po magkakaroon tayo ng mga raffles and meron po kayong chance na manalo. So subscribe, like, and share na po kayo. Yeah. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Ayan. Thank you so much po. Yeah.